Hello, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss at welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, Ricklorns T V. Muli po tayo ay nandito naman para mag-share ng isa na namang panibagong video. For today's video ay pag-usapan natin yung tungkol sa ignition switch. So yan po, meron akong ginawa dito wiring diagram at ito yung explain ko sa inyo. Ah, pero bago ang lahat, kung kayo po ay bago lang dito sa aking YouTube channel at di pa nakapag-subscribe, please pag-subscribe na at idamay nyo na rin po yung notification bell button para updated kayo sa mga bagong upload kong video. At siyempre po, pakipollow nyo na rin po yung aking Facebook page. So po, tara, sabay-sabay natin panoorin tong video ito. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, sa mga baguhan dyan at hindi pa nakakaalam kung paano yung wiring connection ng ignition switch, tara po, samahan nyo ako at panoorin natin itong video na to hanggang dulo at dito ay ating isa-isahin kung paano yung wiring connection makakabit sa ignition switch. At itong ignition switch na pala nating pag-usapan ay ito po yung tungkol sa gasoline engine na ignition switch. Iba ang koneksyon ng diesel engine sa ignition switch at iba rin ang gasoline ignition switch. So ayun po, at makikita po natin meron lang tayong uh, sinama diyang battery, starter, horn at yung radio. Kasi po yun yung ating component na sample na pagkukonektahan. At meron din tayong fuse, ayan. So mag-focus lang tayo dito sa ignition switch dahil po ito yung ating main topic. So ayan, yung ignition switch ay meron niyang apat na terminal. Isang terminal dyan ay power supply, then yung tatlo dyan ay output na yan. So meron diyang accessories, ignition at yung starting. So ayan yung mga pin terminal ng ignition switch. Ngayon, yung wiring connection na makakabit dito sa power supply ay manggagaling yan sa positive terminal ng battery. So ayan, din yung tatlo na yan, yung accessories, ignition at starting, may kanya-kanya yung output na pupuntahan. So una ay dito tayo sa accessories. Yung accessories na yan ay papunta yan sa fuse block instrument panel. So ayan din, dito sa instrument panel, fuse block, mayroon na yung mga iba't ibang fuse na output. So ang sample na pinakita natin dito ay yung sa radio. Dahil yung radio ay ang isang power supply niyan ay galing sa accessories. So ayan, ito yung fuse na yan at nakakabit yan dito sa radio accessories. So ayan. Then yung isa pang terminal ng radio ay dapat to live to. Galing yan dapat dito sa battery. Pero dito, kinonekta ko lang dito sa ignition para mas malapit. Ang purpose ko lang Kasi itong radio, dalawa ang magiging power niyan. Isang accessories at isang live power. So ayan, tapos yung isa dyan ay ground. So yun yung ating sample sa wiring connection ng accessories. Ngayon, dito naman sa ignition. Ito yung output naman ng ignition. Papunta naman yan sa fuse. So then yung fuse naman ay marami, marami ng output na fuse sa ignition. At dito na tayo kukuha kung ano accessories or uh, component yung ating konektahan ng wiring connection. So dito pinakita ko lang sa inyo, yung sample natin ay busina or horn. So yan yung ating horn. Meron tayong isang fuse dyan at yung wiring connection nakakabit dyan. Tapos yung kabilang terminal ng horn ay naka-ground. So yan yung sample ng horn. Ang purpose ko dito, kaya natin dinaan sa ignition fuse yung power supply ng ating horn para hindi mapaglaruan kung naka-standby yung ating sasakyan. Just in case ay hindi gagana yung busina kapag ka naka-turn off yung ignition. So yun yung safety na wiring connection. Pero ito, dapat dadaan pa yan ng uh, relay. May relay pa dapat yan. So yan. Pero dito, since sample lang naman yan, kaya direkta ko nang kinabit sa fuse. Ang purpose lang naman natin ay makikita natin kung saan papunta yung mga output ng ignition switch. So yan. Then, yung sa starting position, ayan, yung wiring connection yan, yan ay yung makakabit papunta sa starter solenoid. So yan, ito yung starter solenoid, tatlo yung terminal dyan. Ang isa naman ng power supply niyan ay galing sa battery. Yun yung cable na malaki galing sa battery. Then ito na yung pag-turn on ng starting position, dito dadalo yung kuryente para mag-crank yung starter at i-start yung makina. So yun po, ito lang yung ating kunting kaalaman na binahagi sa inyo tungkol sa ignition switch. Sana po ay inyong nagustuhan at sana po makatulong to sa inyo. Maraming salamat ulit sa inyong panonood at patuloy niyo pa rin akong suportahan hanggang sa susunod pa nating mga video tutorial. At sa mga hindi pa naka-follow or naka-subscribe sa aking YouTube channel at Facebook page, follow nyo ako sa aking Facebook page at pakisubscribe nyo rin aking YouTube channel. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!